On average, gaano katagal nag-uusap sa telepono ang magulang at ang anak niyang O F W? Go.
One hour.
Member ng pamilya niyo na pinakamagaling magluto.
Nanay.
Prutas na ini-import noon at itinatanim na rin dito ngayon.
Apple.
Nangati ka nang mahiga ka sa kama. Bakit kaya?
May surot.
Sa Pilipinas, masasabing matangkad ang isang babae kung ang height niya ay ano?
Five, six.
Let's go. So on average, gaano katagal kayo nag-uusap sa telepono yung magulang at anak niyang O F W? Sabi mo mga one hour.
One hour.
That's about one hour. Nice one. Good start. Member ng pamilya niyo na pinakamagaling magluto, siyempre, ang ating nanay.
Nanay.
Ang sabi ng survey dyan ay, um, prutas na ini-import noon pero tinatanim na rin ngayon.
Mansanas.
Apples. Survey? Nangati ka ng mahiga sa kama. Bakit? Kasi may surot, ang sabi ng survey. Ha? Ha? Sa Pilipinas, masasabing matangkad ang babae kung ang height niya ay five six, sabi mo.
Five.
Survey? Wow. Great, great start, Ivana. Balik ko tayo dyan. Let's welcome back Teri Onor.
Yes!
Hi, Terry. Ang teammate mo ay nakakuha ng one twenty-eight.
Wow!
seventy-two to go. Alright. Here we go. At this point, makikita na ng mga manonood ng sagot ni Ivana. So give me twenty-five seconds on the clock. On average, gaano katagal nag-uusap sa telepono ang magulang at ang anak niyang O F W? Go.
Uh, one hour.
Bukod sa one hour.
Uh, forty-five minutes.
Member ng pamilya niyo na pinakamagaling magluto.
Uh, panganay.
Prutas na ini-import noon pero itinatanim na rin dito ngayon.
Ubas.
Nangati ka nang mahiga ka sa kama. Bakit kaya?
May surot.
Bukod sa surot.
Langgam.
Sa Pilipinas, masasabing matangkad ang isang babae kung ang height niya ay...
Five nine.
Let's go, Terry!
Oh, Diyos ko.
On average, gaano katagal kayo nag-uusap sa telepono ang magulang at ang anak na O F W? Sabi mo, forty-five minutes more or less.
forty-five minutes.
Ang sabi ng survey natin ay,
Ay!
ang top answer ay thirty, thirty minutes.
thirty minutes lang. Kasi mahal.
Me- Oo. Member ng pamilya niyo na pinakamagaling magluto, ang panganay, sabi mo. Ang sabi ng survey?
Panganay, meron yan! Yes!
Yan.
Oh.
Siyempre, ang top answer ay nanay. Prutas na ini-import noon pero itinatanim na rin dito ngayon ubas, sabi mo. Ang sabi ng survey ay,
Ubas, oo. Yes!
apple yung top answer, apple.
Top answer.
Sa Pilipinas, masasabing matangkad ang babae kung ang sabi niya, height ay mga five nine.
Ako, five nine ako eh.
five nine ka, di ba?
five nine ako. I'm five nine.
So ako, seven six.
seven, seven three ka, seven three.
seven three, seven three.
five nine ako.
Ang sabi ng survey dyan ay, Yan.
Seven. Five seven.
five eight ang top answer. five eight.
Five eight.
twenty points to go.
Diyos ko naman.
Eto, nangati ka nang mahiga ka sa kama. Bakit? Kaya sabi mo may langgam. Ito ha, ang top answer dito ay madumi yung kama.
Totoo.
Maalikabok. Pero twenty points naman ang kailangan natin. Tignan natin, pasok pa kaya ito. Ang sabi ng survey sa may langgam ay...
Sana meron! Inay! Meron!
Yes! Oh my God! Congratulations, Just for Fun. You have won a total of two hundred thousand pesos.